one hundred eighty-two kilometers mga dre, no? fifty-three percent. Yun. I-charge ko siya ngayon. Ah, uh, eto may adapter ako dahil hindi nga Tesla tong charger natin mga dre, no? At uh, tingnan natin kung magkano yung may charge sa akin dito hanggang eighty percent. By the way, dyan lang ako nakatira. Sa likod bahay lang namin itong charger na to mga dre, no? So, charge natin siya. There you go. Nakalak na yan mga dre, no? Ngayon, uh, tingnan natin kung gaano katagal to mga dre, no? Malalaman ko mamaya kung ilang oras aabutin. Kunin ko na lang siya mamaya pag sapat na yung charge niya mga dre, no? Nagcha-charge ba siya? Yan, nagcha-charge siya. two hours and forty minutes daw mga dre, no? Para mag eighty, eighty-four percent. So, iwanan ko na siya dyan. Dami natin package ah. Wala ba? Ito sa akin siguro to mga dre, no? Sabay-sabay dumating ah. Ano ba to? Parang may nagbukas nito ah. <laughs> Nakalimutan ko anong in-order ko. Okay, phone case. Tapos eto. Tingnan natin kung ano to. Nakalimutan ko na kung ano to mga dre. <laughs> Wala na sa isip kung anong in-order eh. Ah, okay. <laughs> Umorder pala ako ng ano mga dre. Tripod. Ah. Pagkatapos, umorder din ako ng ano. Anong tawag dito mga dre? Yung screen protector para dun sa sasakyan. Kasi sabi nga nila, yun ang isa sa pinaka-importanteng parte ng sasakyan mga dre, no? Yung monitor niya. So, syempre, dapat lagyan mo ng protection. Diba? <laughs> Laki, no? Alright, ayos ah. Kaya pala mahal kasi yung packaging niya, no? May mga styro pa. Parang ano to ah. Glass. Oo nga, glass nga mga dre, no? Yan, no?
Napakalaki, no? Mamaya install ko to mga dre, no? Balikan ko na yung sasakyan mga dre, no? Kasi ayon dito sa akin cellphone, eto yung sabi niya mga dre, no? Sa cellphone kasi makokontrol mo yung sasakyan. Okay, pag binuksan ko mga dre, no? Ah, uh, yun ang sabi niya, eighty-four percent mga dre, no? Parang malabo, no? eighty-four percent kasi yun lang yung set ko sa charging niya. Pag nag eighty-four percent siya, mag-i-stop siya. At yan, basically mga dre, no? Mula sa charger, makokontrol mo. Ah, mula sa cellphone, makokontrol mo yung sasakyan. Pwede mo siyang wait. Ah, pwede mo siyang i-unlock. Pwede mong buksan yung, yung heating niya or yung aircon niya. Yung sa charge, pwede mong patigilin yung charge niya. Pwede mong buksan yung trunk at yung frunk niya mga dre, no? Ganyan ang style ng application sa cellphone. Ayan nga, sabi niya, uh, eighty-four percent na, so that means full charge na yan para sa akin. Hindi ko siya sinasagad ng one hundred percent. Dahil ang recommended mga dre, no, eighty percent nga lang. Ewan ko ba't naiset ko sa eighty-four. Kailangan kong i-unlock yung charging port niya mga dre, no? Ayan, nakalagay dyan, no? Unlock charger port para mahugot ko yung kanyang charging cable. Okay, unlock ko na ngayon kasi malapit na ako. Yan. Okay na yan, hugutin ko na lang yan. Pag hindi ko in-unlock, syempre hindi ko mahuhugot mga dre, no? At, okay. Yun. So, magkano? Yun ang tanong mga dre, no? Tingnan natin. five dollars and twenty-eight cents sa two hours and forty-five minutes na pagcha-charge. Eto, hindi ko pa nailalagay. Nabasag ko na. <laughs> Nakakainis naman. <laughs> Alam niyo kung magkano to mga dre? twenty dolyares to eh. Ah, nakarang teteng oh. Anong gagawin ko rito? Di kundi ilagay ko pa rin mga dre, no? Dahil sayang naman, hayaan mo ng basag. Walastek ko. Order na lang uli ako. Napakatanga. Dapat dinala ko yung ano, yung anong tawag dito. <laughs> Yung lalagyan niya, no? Hmm. Display, screen cleaning mode. Okay.
Yun. Pwede na mga dre, no? Kahit may basag. <laughs> Bulok eh. Nire-record niya pag may dumaan sa kanya na medyo lumapit sa kanya mga dre, no? May distansya na kung saan matitrigger yung recording niya pag lumapit ka sa kanya. Okay. That's it mga dre, no? Ah, uh, gaano ba ka-convenient sa akin yung lalabas ako para kunin yung sasakyan? Okay lang mga dre, kumbaga manageable naman, wala namang problema para sa akin. At uh, ganun talaga mga dre, no? I mean, nung nag-decide ako na kumuha ng ganitong sasakyan, ano eh, kasama na yun mga dre, no? Naisip ko na yung mga, yung mga bagay na yun. At para sa akin, okay lang. Alam mo yun, parang gusto mo eh, 'di ba? E di pagtiisan mo kung ano man yung kasama nung gusto mo. Ganun mga dre, no? Ganun yung sistema niya eh. Basta masaya naman ako. Siguro yun yung importante, no? Natutuwa ako sa isang comment, sabi niya ganun eh, buy what you want, life is too short. Sabi niya ganun, no? Which is true mga dre, no? At ewan, hindi ko mai-justify mga dre, no? Hindi ko mai-justify sa lahat ng tao kung ba't ito yung nakuha ko. And I think I don't need na justify kung ano man yung naging decision ko mga dre, no? Sabi nga nila kung saan ka masaya eh, di ba? Suportahan ta ka.
Almusal lang to ha. Hindi ako bumili ng Tim Hortons ha. Bumili lang ako almusal ha. Ang sabi, Tim Hortons ng Tim Hortons eh. Kain tayo mga dre, no? Napanood ko yung ano, yung episode ni Kuya Puto tungkol sa paghahanap niya ng bagong sasakyan, no? Ang dami mong ano, mga dre, ang dami matututunan doon, no? Isa na ron yung ano, yung mga fees na dapat na pwede mong hindi bayaran. Kasi natatandaan ko mga dre, no, the last time na bumili ako ng sasakyan, yung Honda C R V, hindi ko chinek yun eh. Oh, aga naman na ito ni boss. Boss, oy. So, yun nga mga dre, no, the last time na bumili ako ng sasakyan, na may nakausap akong dealer, na salesperson, hindi ko tiningnan. Kumbaga, ang style kasi mga dre, no, uh, kung ano yung presyo sa sasakyan, yun na yun eh, di ba? Parang akala ko yun na yun mga dre, no, yun na yung babayaran mo. Ngayon, ang malupit doon, pag kukunin mo na yung sasakyan, ang dami palang additional na kung ano-ano mga dre, no, yung pinakita nga ni Kuya Puto, na meron pang tire recycling, yung ganun, tapos protection, na hindi mo naman kailangan. So, isipin mo, pag kasama yun sa presyo, mga dre, no, let's say yun nga, one thousand seven hundred, ah, dumagdag yun on top of the price of the car. Pag niloan mo yun mga dre, no, imagine yung one thousand seven hundred, tutubo <laughs> din, di ba, for seven years, parang ganon. Tsaka, ang malupit doon, pwede palang hindi mo bayaran yun. Pwedeng, pwedeng sabihin mo, hindi ko kailangan yan. O kaya baka pwedeng i-waive nyo yan. Pwede ka palang makipagnegosasyon mga dre, no? Akala ko dati, as is na yun yung presyo nila, no? Kahit brand new, kahit second hand. Oo, as is yung ano, yung presyo ng sasakyan. Pero yung mga additional fee na idinagdag ng dealership para kumita sila, yung pala, pwedeng ano yun mga dre, no? Pwede kang makipagtawaran o pwedeng ma-waive yun. Walas ito. Dami kong natututunan kay Kuya Puto mga dre, no? Kaya lang matigas din talaga yung ulo ko eh. <laughs> Ang galing Kuya Puto, nice ano, uh, nice ano yun. Kumbaga, ang ganda nung uh, ano yun, parang sabi niya, ano bang sabi niya ron, project mga dre, no? Kasi nga may ma- may mapupulot ka eh. Ano kaya nangyari kay Tesla mga dre, no? Kakatapos lang namin mag-live. Pero kanina habang nagla-live kami, may nag-notify sa akin, nag-notify sa akin mga dre, no, na may nagtangka daw magbukas ng pintuan ng sasakyan. At ngayon titingnan ko kung sino yon kasi may record naman ng camera yon mga dre, no?
At uh, kainaman kasi nga nasa likod lang ng bahay natin yung charging station. So madaling mabibisita mga dre, no? Medyo i-charge ko lang siya ng konti kasi nga bukas weekend mga dre, no? Usually kinacharge ko lang siya hanggang eighty percent, pero ngayon ginawa kong ninety percent kasi medyo magpa part-time ako, babiyahe-biyahe ako, so hindi rin ako mabitin basta charge ng battery mga dre, no? Tingnan din natin kung magkano inabot, no? Pwede ko nang bunutin to mga dre, no? Itong isa. Yan. Op! Magkano? four fifty-nine. two hours and thirty-one minutes mga dre, no? Medyo napamahal kasi nga ano eh, etong charger na to mga dre, no? Uh, first two hours niya, one fifty lang. Yung first two hours. Pag sumunod na, magiging three dollars na. Kaya dapat pag two hours pa lang, alisin mo na. Ayun. Tingnan natin kung ano mga dre, no? Kung sino yung nagtangka. Ayun, no? fifteen events daw, sabi niya, no? Ang daming re-reviewin mga dre. <laughs> Yun naman ang hindi, hindi ma mainam, di ba? Yung ang dami mong re-reviewin. Off muna natin yung aircon. Okay. Tapos yun na ba yun? Okay, yun na yun. Burahin natin yan. Gusto ko yung ano eh, yung nagbukas ng pinto eh. Ah, okay. Baka may bata na nahawakan lang ba yung pintuan mga dre, no? Ang dami yan eh. Ayan, no? Yung April twenty-five lahat mga dre, no? Walastek. Review mo ba lahat yan? <laughs> Ayun, may, may ano naman, saktong pumupunta siya mismo. Ah, uh, ten minutes mga dre, no? Paano ba? Oo, ten minutes yung footage, pero didiretso kanya kung saan nangyari yung event. Okay, tingnan natin tong isa. Okay. Ah. Uh, oh, wala naman. Ano yun? Nag-trip ka lang, Tesla. Ano itong Westmount? Ah, okay, sa school yan mga dre, no? Ako yan. Yun. Okay. Ah, uh, uwi na mga dre, no? Walastek. Oh. Isang bagay na nakakatuwa dito mga dre, ah. Sumakay ako ng sasakyan. Pagsakay mo ng sasakyan mga dre, no? Ah, pag binuksan mo yung pinto, bubukas na to. Okay, pagbukas niyan, ah, ibig sabihin niya mga dre, no? Ah, pag tumapak ako sa silinyador, naka-start na yung makina ko niyan mga dre. Pag kumambyo ako niyan, automatic, uh, pwede na akong umandar. Wala akong kailangan i-start mga dre, no? Basta apakan mo yung brake, tapos kumambyo ka, tapos yun na yun. Uy, tinanggal ko ba yung ano ko? Hindi ko pala tinanggal. Oh, tinanggal ko pala, no?
Saan ko na ilagay? Ito pala sa bulsa. <laughs> Ito mga dre, no? Itong adapter, adapter, adapter sa charging port. Kasi nga hindi Tesla tong pinagcha-charge ko, kaya kailangan ko ng adapter mga dre, no? Yan, pagkambyo ko, under na yan mga dre, no? Tahimik, di ba? May ano, may nagsabi mga dre, no? Uh, kumusta naman daw? Kumusta daw ba kung sakali? Sabi niya ganun, paano pag negative forty na raw? Negative forty. Eh, isang beses ko lang naranasan yung negative forty. Ano pa yun? Parang two years o three years ago mga dre, no? Tapos uh, parang ano lang yun eh, wala pang ilang oras ang itinagal nun eh, di ba? Hindi naman palaging ganun. Oo, apektado yung, yung battery pag malamig. And I think that's the way it is mga dre, no? Kumbaga, ang mahalaga lang, alam mo yung yung anong tawag dito, consequence o kung ano yung pwedeng mangyari during mga ganun, ganung panahon, di ba? I mean, kung mulat ka sa sa kung paano tumatakbo yung bibili mo sasakyan, kung paano nag-ooperate, I think, di ba? Alam mo yung mga pros and cons. I think you're safe mga dre, no? Yung ganon. May nagtanong nga sa akin mga dre kung uh, ano ang special sa Tesla. Napaisip ako. Napaisip ako ng malalim-lalim, di ba? Kung ano, ano nga ba? Di ba? Yun ang ano ko mga dre, ano nga ba ang special sa Tesla? Teka, bago ko sagutin, no, paparada muna ako. <laughs> Baka sabihin ano na naman eh, right of way eh. Ngayon, ang delikado naman ngayon, uh, anong tawag dito? Yung mga nagsusulputang mga scooter, bike, yan, lalo na ngayon sa sitwasyon namin dito, papaliwanag ko sa inyo kung paano delikado mga Dre. Isang bagay pa uli mga Dre, ah, uh, nakadrive ako. Okay, nakadrive ako. Ngayon, lalabas na ako. Bubuksan ko na yung pinto mga Dre, ah. Teka lang, paano bang malapad ang ano na ito? Yan. Okay, pag, pag binuksan ko yung pinto, kahit nakadrive yan, automatic, pupunta sa parking yan mga Dre, no? Nakapark ako automatic. Ganun siya. Tapos, pag bumaba ako ng sasakyan, at lumayo ako sa kanya, automatic, patay na yan mga Dre, no? Kung saan lang magsasara yan. Magsara ka na, huwag mo na kayo pahiya. Pag tumiklop yung salamin niya, ibig sabihin sarado na yan mga Dre, no? Tingnan lang natin.
Iyon. Wala akong pinatay, wala akong in-start mga dre, no? Ganun lang siya. Ngayon, uh, medyo delikado rito sa amin ngayon mga dre, no? Eto, para sa mga ano po, no? Sa mga mahilig sa right of way. Ganito nakalapad yung kalsada namin mga dre, no? Isang sasakyan na lang yung kasyang dumaan dito. Hindi ka na makakatabi. Kaya kahit gaano kahaba yung sasakyan na nasa likod mo mga dre, no? Pag sumignal ka, dapat ma malalaman na nila yan mga dre, no? Kasi rito, sanayan dito na ano mga dre, no? Na ano yung backup parking eh. Pag sumignal ka, so bibigyan ka nila ng space, malayo pa lang, para makaatras ka papunta ngayon dun sa parking space mo. Ang sistema ngayon at medyo delikado mga dre, no? Kasi nga, ginawa nilang bike lane nasa loob eh. Pag paatras ka, hindi mo nakikita, may bike na palang parating, di ba? Magkabilang dulo. Kaya medyo delikado. Dati kasi, yung mga sasakyan na yan, nandito yan sa loob, tapos ang bike lane, nandito sa labas mga dre, no? E naisip nila, delikado yung bike lane kung nandito. Nilagay nila sa loob ngayon. Ngayon, medyo delikado para sa mga nagbaback up, papasok sa parking area nila. At ano mga dre, no? Ah, ganun kami pumasok sa, sa parking area, paatras karaniwan, bihirang-bihira yung paabante. Yun, medyo delikado lang. Talagang doble ingat. Galing mo Tesla, talagang kinikilig ako sa'yo.
Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay.